Mula nang salakayin ng Rusya ang Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, nagtatanong ang mga gobyerno, analista, at tao sa mundo kung kailan at saan muling aatake ang Kremlin. Malinaw na ngayon, hindi titigil ang Rusya sa Ukraine lang. Ang presidente nito, si Vladimir Putin, ay may mas malaking target, ang mismong alyansang NATO. Hindi maiiwasan ang pag-atake ng Rusya sa NATO at maaaring mangyari ito agad. Ayon sa veteranong eksperto sa intelihensya sa Europa, ang hepe ng espiya ng Alemanya na si Martin Jäger ay may mahabang karanasan sa mataas na antas ng politika. Nagsilbi siya sa Federal Foreign Office at Federal Chancellery ng Alemanya at naging State Secretary ng Federal Ministry for Economic Cooperation and Development. Gayon din bilang opisyal na embahador sa Afghanistan, Iraq at pinakahuli sa Ukraine. Ngayong taon, itinalaga siyang presidente ng Federal Intelligence Service, Bundesnachrichtendienst ng Alemanya, at opisyal na nanungkulan noong Setyembre labinlima, dalawang libo at dalawampu't lima. Siya ang ikalabing apat na humawak ng titulong ito mula nang itatag ang Bundesnachrichtendienst noong isang libo siyam na raan at limampu't anim. Kapag nagsalita si Jäger, nakikinig ang lahat. At noong Oktubre labintatlo sa taunang pampublikong pagdinig ng mga presidente ng federal na mga ahensya ng intelihensya sa Berlin Bundestag, may matindi at nakakabahalang babala si Jäger na ibinahagi sa kanyang mga kapwa pinuno ng intelihensya at sa iba't ibang mambabatas na naroroon sa malinaw at diretsong paraan. Ayon kay Jäger, posibleng umatake ang Russia sa Europa anumang oras. Kaya dapat maging handa ang NATO na tumugon. Hindi natin dapat baliwalain ang posibilidad ng pag-atake ng Russia kahit sinasabing dalawang libo at dalawampu't siyam pa ito mangyayari sa pinakamaaga. Para sa mga matagal nang sumusubaybay sa kwento ng digmaan ng Russia at Ukraine, pamilyar na pamilyar ang mga salitang ito. Maraming pangunahing personalidad sa Europa ang nagpahayag din ng parehong damdamin kamakailan. Mas maaga ngayong taon, halimbawa, si General Alexis Grynkewich, Commander ng United States European Command at Supreme Allied Commander. Nagbabala ang Europa na posibleng sumiklab ang ikatlong digmaang pandaigdig sa loob ng ilang taon at maaring magsagawa ng sabayang pag-atake ang Rusya at China pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't pito. Nagsalita rin si Grynkewich sa Alemanya, tulad ni Jäger, nang ibigay niya ang kanyang babala sa kumperensyang inorganisa ng United States Army Europe and Africa sa Wiesbaden. Doon niya hinikayat ang mga leader ng militar at industriya ng depensa na palakasin ang produksyon at pagdevelop ng armas sa buong NATO. Ibinahagi ni Mark Rutte, kalihim general ng NATO, na naniniwala siyang maaaring gumamit ng puwersang militar ang Russia laban sa NATO sa hinaharap. Sa Chatham House, sa United Kingdom, sinabi ni Rutte na sa loob ng tatlong buwan, nakakagawa ang Russia ng dami ng bala na katumbas ng nagagawa ng buong NATO sa isang taon.
Inaasahan na makakagawa ang kanilang industriyang pangdepensa ng isang libo at limang daang tangke, tatlong libong armored vehicles, at dalawang daang Iskander missiles ngayong taon. Maaaring handa ang Russia gumamit ng puwersang militar laban sa NATO sa limang taon. Sa isang sumunod na panayam sa New York Times, lalo pang pinaninindigan ni Rutte ang kanyang sinabi na kailangang matutong magsalita ng Ruso ang mga Europeo maliban na lang kung mapapataas nila ang kanilang gastusin sa depensa at mapapalakas ang kanilang mga militar. Para maging handa harapin ang posibleng atake ng Kremlin, madalas ding nagbabala si Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine tungkol sa posibleng pag-atake ng Russia sa isang NATO na bansa sa susunod na mga taon. Ayon kay Zelensky, napipigilan ng Ukraine ang mga plano ni Putin at abala ang Kremlin. Pero kung may pagkakataon ang Russia na subukan ang depensa ng NATO, gagawin nila ito, kaya dapat laging handa ang NATO. Binigyang diin ng mga batikang leader ang posibleng pag-atake ng Russia sa NATO sa susunod na dalawa hanggang lima taon. Ngunit ang punong espiya ng Alemanya na si Martin Jäger ay nag-aalala na nagsimula na ang kampanya ng Kremlin at sinabing tayo ay binabanatan na ngayon. Ayon sa presidente ng Bundesnachrichtendienst, lumalabo na ang hangganan ng digmaan at kapayapaan. At bagamat tinatago ng Russia ang tunay na intensyon, sinusubok na nito ang ating mga hangganan. Ang Europa ay nasa malamig na kapayapaan na maaaring mauwi sa sagupaan anumang oras. Dapat tayong maghanda para sa posibleng lalo pang paglala ng sitwasyon. Ang sinabi ni Jäger ay tugma sa pahayag ni German Chancellor Friedrich Merz noong Setyembre dalawampu't siyam. Hayaan ninyong ilahad ko ito sa isang pangungusap, nakakagulat man sa una. Hindi tayo nasa digmaan pero wala rin sa ganap na kapayapaan. Tulad ni Jäger, binigyang diin ni Mares na hindi pa direktang nakikipaglaban ang NATO sa Russia at wala pang opisyal na deklarasyon ng digmaan mula sa alinmang panig. Hindi na matatawag na malapit sa kapayapaan ang relasyon ng Kremlin at NATO. Maaaring hindi pa ganoon kalala ang sitwasyon para maituring na digmaan, ngunit nasa gitna ito ng dalawang sukdulan. Dahil malinaw na gumagawa ang Rusya ng palihim, ngunit matitibay na hakbang upang pahinain ang alyansang NATO, pabagsakin ang demokrasya sa Europa, hatiin ang lipunan, at magdulot ng takot, pagkataranta, at kalituhan sa publiko. Ginagawa nila ito sa iba't ibang paraan, gaya ng kamakailang pagpasok ng mga drone ng Rusya sa himpapawid ng NATO sa Poland at Estonia. Pati mga cyber attack, paninira at kampanya ng maling impormasyon online tulad ng binanggit ni Jäger. Kilalang kilala na ang mga paraan na ginagamit ng Moscow.
Pagsubok na manipulahin ang mga eleksyon at opinyon ng publiko, propaganda, probokasyon, maling impormasyon, espiya, paninira, paglabag sa himpapawid gamit ang drone at fighter jet, pagpatay na may kontrata, at pag-uusig sa mga oposisyon sa ibang bansa. Nagpatuloy ang pinuno ng espiya. Ang mga hybrid na paraan na ginagamit ng Russia para makamit ito ay laganap na ngayon. Ipinapakita ng madalas na mga bagong insidente ang mas mataas na antas ng pagtutunggalian, kung saan itinuturing tayo ng Russia bilang kalaban at nakikidigmang partido. Ipinahayag pa niya ang kanyang paniniwala na ang Alemanya ang pangunahing target ng Russia sa Europa dahil ito ang pinakamalaki sa lahat ng bansa sa European Union at dahil napakalaki ng naging papel nito sa pagsuporta sa Ukraine sa buong digmaan, iginiit ni Jaeger na determinado ang Russia na palawakin ang saklaw ng impluwensya nito. Ayon sa kanya, para makamit ang layuning ito, hindi uurungan ng Russia ang direktang sagupaan militar laban sa NATO kung kinakailangan. Sumasang-ayon si Sinan Selen, Pangulo ng German Federal Office for the Protection of the Constitution, Bundesamt für Verfassungsschutz. Sinisi niya ang Russia sa paghahanda at pagsasagawa ng sabotahe sa Germany at iba pang bansang Europeo. Kinondena ni Selen ang kilos ng Moscow bilang agresibo, mapanulsol, at nagpapalala ng tensyon. Dagdag niya, agresibong isinusulong ng Russia ang layuning pampulitika laban sa Germany, European Union at mga kaalyado sa kanluran. Inaangkop ng mga serbisyong Ruso ang kanilang aktibidad para palalain ang tensyon at pahinain ang mga liberal na demokrasya. Dahil dito, nakita namin ang malawak na espiya, maling impormasyon, panghihimasok, sabotahe, at cyber attack ng mga dayuhang grupo at estado sa Germany. Maraming ebidensya na sumusuporta dito. At ang pinakahalatang halimbawa ay ang nabanggit na mga kaso ng mga drone ng Rusya na lumilipad lampas sa Ukraine at pumapasok sa himpapawid ng mga bansang kasapi ng NATO. Pinakakapansin-pansin, noong Setyembre sampu mahigit dalawampung drone ang tumawid sa buong Ukraine at nagtuloy-tuloy papasok sa Poland. Maya-maya, nagpadala ang Polish Air Force at ilang NATO allies ng eroplano at pinabagsak ang ilang drone. Dahil dito, ginamit ng pamahalaan ng Poland ang Artikulo apat ng NATO. Nagpahayag ng pagkabigla at takot ang mga pinuno ng mundo matapos ang insidente. At agad tumugon ang NATO sa pag-anunsyo ng Operation Eastern Sentry noong Setyembre labing dalawa. May bagong inisyatiba para palakasin ang silangang bahagi ng alyansa gamit ang puwersa ng himpapawid, dagat, at lupa ng iba't ibang kasaping bansa sa silangang Europa. Kinabukasan, Napilitan ding magpalipad ng fighter jet ang Romania matapos makadetect ng drone sa himpapawid nila. Kasabay nito, umatake ang Russia sa imprastruktura ng Ukraine malapit sa hangganan ng bansa. Muli, ilang araw lang ang lumipas, isa na namang insidente ang naganap kung saan tatlong Russian Mikoyan Gurevich, tatlumpu't isa fighter jet umano ang pumasok sa himpapawid ng Estonia sa loob ng labindalawang minuto, ayon sa Estonian Foreign Ministry. Nangyari ang pagpasok na ito sa Gulf of Finland at hindi ito ang una, kundi sa katunayan, ikaapat na beses na nilabag ng Russia ang himpapawid ng Estonia ngayong dalawang libo at dalawampu't lima lamang, kung saan sinabi ng Foreign Minister na apat na beses nang nilabag ng Russia ang himpapawid ng Estonia ngayong taon, na sa sarili nito ay hindi katanggap-tanggap. Ngunit ang pagpasok ngayon na kinasasangkutan ng tatlong fighter aircraft na pumasok sa ating himpapawid ay labis na walang takot at hindi pa nangyari noon. Madalas itanggi ng mga opisyal ng Kremlin ang kaugnayan nila sa mga insidenteng ito at sinasabing aksidente o hindi, pagkakaunawaan lang ang mga ito. Maraming eksperto at leader ng mundo ang ayaw nang makinig sa kasinungalingan at propaganda ng Russia. Ayon kay Zelensky, alam ng mga tauhan ng militar ng Russia kung saan eksaktong papunta ang kanilang mga drone at kung gaano katagal itong maaaring manatili sa ere. Laging kalkulado ang mga ruta. Hindi ito aksidente, pagkakamali o inisyatiba ng mababang ranggong kumander. Sadyang pinalawak ng Russia ang digmaan. Ganito sila kumilos. Maliit na mga hakbang sa simula at sa huli, malalaking pagkalugi. Nagkaroon din ng karagdagang mga kahina-hinalang insidente nitong mga nakaraang linggo na kinasasangkutan ng diumano'y mga drone ng Russia na namataan sa ibabaw ng iba pang mga bansang Europeo. Kabilang na ang mismong Germany, pati na rin ang Denmark, Norway, Finland at Lithuania. Halimbawa, mula ikadalawamput dalawa hanggang ikadalawamput walo ng Setyembre, may mga hindi maipaliwanag na unmanned aircraft na namataan gabi-gabi malapit sa mga paliparan at pasilidad militar sa Norway at Denmark. Dahil dito, pansamantalang nagsara ang mga ang mga pangunahing paliparan sa Copenhagen at Oslo. Samantala, sa Alemanya, noong Setyembre dalawampu't anim lumabas ang mga ulat ng maraming drone na namataan sa hilagang estado ng Schleswig-Holstein. Pinaghihinalaang sangkot ang mga drone sa paniniktik ayon sa mga autoridad ng Alemanya. Kinabukasan, Setyembre dalawampu't pito, may isa pang kahina-hinalang drone na nakita malapit sa planta ng kuryente sa Finland, malapit sa Rovaniemi. Tatlong drone ang namataan sa paligid ng paliparan ng Vilnius, Lithuania, na nagdulot ng pagkaantala sa ilang komersyal na flight sa araw na iyon. Bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon na ang mga drone na Ito ay nagmula sa Russia o bahagi ng kampanya ng Kremlin na manmanan, makialam at guluhin ang lipunan sa Europa. Talagang kahina-hinala ang oras at kalikasan ng insidente. Hindi siguro aksidente na maraming paglabag sa airspace at kakaibang drone activity ang nangyari sa maikling panahon. Maraming military analyst at leader ang naniniwalang magkakaugnay ang mga pangyayaring ito at lahat ay nauugnay sa iisang lugar, Moskva. Hindi lang sa drone isinasagawa ng Kremlin ang lihim na digmaan nito laban sa NATO. Sa nakaraang labing walong buwan, may ebidensya ng posibleng sabotahe ng Rusya sa loob ng Alemanya, lalo na sa mga pasilidad ng paggawa ng militar. Sa pagitan ng Abril dalawang libo at dalawampu't apat at Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima, tatlong kahina-hinalang insidente ang naganap. Noong Mayo tatlo, dalawang libo at dalawampu't apat nagkaroon ng sunog sa Diehl Metal Applications Facility sa Berlin. Ang pasilidad ay nagsusupply ng I R S T S T missiles para sa IRIS-T, S L S at Surface-Launched Medium-Range Systems na ilayan ay ipinadala sa Kiev para suportahan ang depensa ng Ukraine laban sa Russia. Nagdulot ng matinding pinsala sa estruktura ng pabrika ang sunog. Bagamat di pa opisyal na kinukumpirma ng Alemanya ang sabotahe, iniulat ng Western media na may mga opisyal na naghihinalang sangkot ang mga operatiba ng Russia. Itinuro ng mga investigador at mga kompanya ng seguro na isang teknikal na depekto ang malamang na sanhi. Naniniwala ang ilang analyst na bahagi ito ng mas malawak na pagsisikap ng Russia na guluhin ang produksyon at paghahatid ng armas ng kanluran sa Ukraine. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat na bigo ng mga autoridad ng Alemanya at Amerika ang planong Ruso na pat patayin ang Chief Executive Officer ng Rheinmetall, pinakamalaking tagagawa ng armas sa Alemanya at isa sa pinakamalaki sa Europa. Gumagawa sila ng armored fighting vehicles, personnel carriers, anti-aircraft defense systems, barkong pandigma, artillery mortars, at kanyon ng tangke. Ang target ng planong asasinasyon ay si Armin Papperger, chairman ng Executive Board ng Rheinmetall. Mahalaga ang papel sa pagbibigay ng armas sa Ukraine para ipagtanggol ang teritoryo at labanan ang tuloy-tuloy na atake ng mga Ruso sa frontline. Buti na lang natuklasan at napigilan ang planong patayin si Papperger. Ipinakita nito kung ano ang kaya ng Russia sa kanilang lihim na digmaan laban sa kanluran, ayon sa dating opisyal ng NATO. Nakikita natin ang sabotahe, planong asasinasyon, sunog, at iba pang nagbubuwis ng buhay. Naniniwala akong nasasaksihan natin ang kampanya ng lihim na sabotahe mula Russia na may estratehikong epekto. Ang ikatlo at huling insidente, kaugnay sa Russia, sa Germany ay nangyari noong Hunyo dalawampu't anim nang magkasunog dahil sa pinaghihinalaang arson sa Erfurt. Doon, sinunog ang ilang truck militar ng Rheinmetall na may mga tauhan.
at nagdiwang ang mga pro-Russian channel sa Telegram at inangkin ang insidente. Ikinabit ng mga ulat ang pag-atake sa mga operatiba ng Russia, bagaman hindi pa opisyal na kinukumpirma ng mga autoridad ng Germany ang pagkakasangkot ng Russia at nagbukas na ng investigasyon sa sabotahe ang pulisya. Simula dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang labing walong buwan na ang nakalipas, isang kahina-hinalang insidente lang ang naitala sa depensa ng Germany, isang cyber attack sa punong tanggapan ng sibilyan at industrial na division ng Rheinmetall sa Dusseldorf. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang pananagutan ay iniuugnay sa Black Bastard Ransomware Group. Hindi opisyal na sinisi ng mga autoridad ng Alemanya ang operasyon sa mga Russian hacker, pero napansin ng mga analyst na kahawig ito ng mga cyber tactic na konektado sa Kremlin. Nagsagawa ang Alemanya ng pag-aresto sa mga Russian national na sangkot sa sabotahe at espiya mula simula ng digmaan. Isang Russian ang inaresto sa Munich noong Enero dahil sa planong sirain ang produksyon ng tangke ng Alemanya. Mahigit sampung kauugnay sa Russia ang naaresto noong dalawang libo at dalawampu't apat dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi lang ito nangyayari sa Alemanya, kundi pati sa iba't ibang bahagi ng Europa at sa mga miyembrong estado ng NATO. Matagal nang sangkot ang Russia sa malawak na kampanya ng sabotahe mula sa pag-atake sa supply ng armas ng Ukraine hanggang sa paghadlang sa demokrasya. Ibinabala ng mga opisyal sa Europa ang banta. Binanggit ang mga kaso kung saan binabayaran ng mga ahente ng Russia ang mga lokal para gumawa ng krimen para sa Kremlin. Isang opisyal ng NATO ang nagbanggit ng hindi pa nangyayaring pagtaas at paglawak ng hybrid warfare ng Russia, particular na ang pisikal na sabotahe sa mga linya ng supply ng mga armas ng NATO na nakatakdang ipadala sa Ukraine ayon sa kanila. Kasama rito ang lahat mula sa punto ng produksyon at pinagmulan, hanggang sa imbakan, hanggang sa mga gumagawa ng desisyon, hanggang sa aktwal na paghahatid. Matindi ito. Tinatangkang takutin ng Russia ang ating mga kaalyado at hindi natatakot ang Russia na gumamit ng kahit anong paraan para makamit ang kanilang layunin. Halimbawa, may insidente kung saan nag-recruit ang mga ahente ng Russia ng kabataang lalaki sa Poland gamit ang Telegram at binayaran sila ng digital na pera para sa iba't ibang gawain. Ang mga gawaing ito ay mula sa simpleng pag-graffiti sa mga lungsod ng Poland hanggang sa mas seryosong krimen tulad ng paglalagay ng surveillance camera malapit sa mga base militar at ruta ng humanitarian aid o pagsunog ng ari-arian ng mga Ukrainian. Naaresto ng mga pulis at internal security ng Poland ang iba pang sumusunod sa utos ng Russian handler.
Kabilang ang isa na dawit sa planong pagpatay kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Ang parehong uri ng pangyayari ay nagaganap din sa ibang mga bansa. Sa Pransya, isang dalawampu't anim anyos na pro-Russian Ukrainian ang inaresto matapos magpasabog ng homemade bomba malapit sa Charles de Gaulle Airport sa Paris. Sa United Kingdom, limang lalaki ang nahatulan dahil sa arson attack na iniutos ng Russia sa bodega sa London na may supply para sa Ukraine. Ayon sa ulat, malawak ang pakikialam ng Russia sa halalan sa Moldova, kung saan mahigit pitumpung katao ang inaresto matapos matuklasang ipinadala sila sa Serbia. Tinuruan ng mga instruktor mula Russia kung paano lumikha ng pagkakabaha-bahagi, manghihikayat sa publiko at umiwas sa pag-aresto. Binayaran ng ilang daang euro ang mga sangkot para lumahok. Nakatakdang gamiting pawn ng Russia para makialam sa patas at malayang halalan ng ibang bansa. Buti na lang naharang ng mga autoridad at ahensya ng intelihensya ang plano. At sa buong NATO, pinalakas nila ang ugnayan at pagtutulungan para matuklasan at mapigilan agad ang mga plano ng Russia. Ginagawa nila ang lahat para talunin ang Kremlin at alisin ang anumang bakas ng panggugulo at pakikialam ng Russia. Pero hindi sila laging sabay-sabay sa lahat ng lugar. At hindi rin tiyak kung gaano karami ang mga ahente ng Russia na aktibo ngayon sa Europa. Di nakikita o naririnig, nagkakalat ng kaguluhan. Online dalawa. Ang mga Russian hacker at botnet ay nagdudulot ng napakalaking banta dahil kaya nilang magpakalat ng napakaraming maling impormasyon, humuhubog ng mga kwento at nakakaimpluwensya ng opinyon sa malawak na saklaw. Bumabalik lahat ito kay Martin Jaeger, na umaaming mahirap subaybayan at tukuyin ang kilos ng mga espiya ng Russia at malinaw na ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang impluwensyahan ang politika sa loob ng Alemanya at mga desisyon ng pamahalaan, pati na rin ang pag-impluwensya at panghihimasok sa ibang mga bansa sa buong Europa. Iginiit ni Jaeger na dapat manatiling matatag at lumaban ang European Union at NATO. Ngayon daw, panahon na para sa lakas at pagiging mapagpasya. Kasabay nito, ang pagpipigil at pagiging maluwag ay itinuturing na kahinaan ng ating mga kalaban, tulad ng Russia. Dapat tayong makakuha ng tamang aral mula rito. Dapat nating harapin ang ating mga kalaban saan man kinakailangan. Dito, kukuha tayo ng mas mataas na panganib sa kontrolado at tuloy-tuloy na paraan. Malinaw ang kabuang mensahe ni Jaeger. Maaaring sumiklab anumang oras ang mainit na sagupaan sa pagitan ng Russia at NATO. At nagbabala siya na ang alyansa ay kasalukuyan ng nasa panganib. Hindi pa ginagamit ng Russia ang mga bomba at misil dahil mas lihim nilang sinusubukan makamit ang kanilang mga layunin. Ngunit malinaw na ginagawa ng Kremlin ang lahat ng paraan na maisip nito upang pahinain ang NATO. Bilang tugon, Hindi pwedeng manood lang ang alyansa habang inaabuso ng kalaban ang kanilang kahinaan. Dapat itong maging matatag, matibay, at handang gumanti. Alamin kung bakit natatakot ang Russia sa bagong military tech ng Germany. Isang makabagong tagapuksa ng tangke na kayang gawing confetti ang armor ng Russia para sa mas malawak na pananaw sa takbo ng digmaan at posibleng mangyari sa mga susunod na buwan. Tingnan ang aming masusing pagsusuri kung paano dahan-dahang ngunit tiyak na nabaligtad ng Ukraine ang takbo ng labanan at kung paano sila maaaring handa ng sumulong patungo sa tagumpay. Sa huli, mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming makabuluhang video na may pinakabagong balita sa militar mula sa Ukraine at iba pang mahahalagang lugar sa Europa, Asia, Amerika, at iba pa.